Good morning po guys, welcome po to my vlog. Magandang buhay po sa ating lahat. Ngayon po guys ay <clears throat> nandito po tayo sa kulungan ng baboy guys, kung saan po ay ito po guys ay galing po dito sa kabilang kulungan guys. Dito wala na pong laman guys, at saka inayos ko po to guys. <clears throat> Nilipat ko po dito guys kasi po ay bagong pabulog lang po siya guys nung petsa 17 ng Mayo. Bali, pang 6 days na po siya ngayon guys. Pang 1 week na. Bali, nilipat ko po dito guys kasi po guys ay para po hindi ma-stress dito. Kasi po guys, yung dito kong nilagay guys kasi <clears throat> akyat baba lang po siya dito sa ating kulungan guys, kasi po ay medyo mababa lang po siya. Kaya pinataas ko po siya guys. Nilipat ko po siya dito guys kasi po guys ay para po hindi po siya guys ma-stress guys. Ayan po guys yung ating alagang <clears throat> baboy guys nga si Charming guys. At saka bali po guys ay mag 1 week na po siya ngayon guys. At saka oobserbahan po natin siya guys ng bali 20, 21 days po guys kung mag-rate ba po siya ulit. Hindi ko po na-upload yung aking video nung araw, nung oras na pagpababulog kasi po ay parang bawal po sa kay Meta sa Facebook. <clears throat> Kaya hindi ko po na-upload guys. At saka po guys, mayroon din po ako ditong isang baboy guys. Ayan po guys. Ayan. Yan. Yan po yung isa kong baboy. Pangkatay ko sa pista guys. Bali, <clears throat> isa lang po ito guys kasi po ay hirap po sa budget. Ito naman tong manok ko guys, oh, ang kukulit oh. Ayan. <clears throat> Dito po tayo sa guys, balik po tayo sa ating gawing inahing baboy. Bali, nilagay ko po dito guys yung aking inahing baboy guys para po hindi po siya ma-stress. <clears throat> At saka po guys ay para po hindi po siya makagalaw-galaw, nilagay ko po dito sa may kanyang kulungan guys. Ayan po guys. <clears throat> Nagpapakain po tayo ngayon guys ng baboy guys. At ito guys, pwede na po ito paliguan guys. Papaliguan na po natin to.
Ayan po guys. <clears throat> Medyo nung parang naghahanap po siya ng barako guys ay bali 2 to 3 days po siya na parang nanghaharot na po siya guys. <clears throat> Pero pinabulugan ko po siya nung 2 to 3 days guys. <clears throat> At saka dahil po ay malayo po dito sa atin guys, hindi po madala yung baboy ba guys nga pangkasta ay ang ginawa ko guys ay pinaiay ko na lang po guys sa may kakilala akong mag-iiyay. Ito po guys, oh, mabait po siya guys. Ito po ang pangalan niya ay Charming guys. Ayan po guys. Ayan po. Mabait po siya guys. Bali yung pakain ko po nito guys ay half kilo lang po guys every pagkain. Para po guys ay mabuo po ang kanyang similya doon sa loob guys, para hindi po mawawala doon guys, para hindi po matutunaw. Kasi po kapag dinamihan mo po ng pagkain guys ay <clears throat> based po sa aking experience or sa aking observation guys ay <clears throat> para po siyang hindi po siya mag-anak ng marami guys. Kaya po medyo yung pagkain muna niya ngayon ay nilitan ko muna sa pagpakain guys. Ayan. <clears throat> Bali nililigo ko po siya guys. Kasi po guys pang one week na po to siya ngayon nga wala po siyang ligo. Kaya mainit po ang kanyang katawan. Kaya po nililigo po. Ayan. Bali nung nagpa 5 days pa guys, hindi ko pa. Bali 5 days po ko po siya guys na hindi niya pinaliguan. <clears throat> At saka yung pinapakain ko po nito guys ay gestating na po guys. <clears throat> Gestating na po yung pinapakain ko kang maging Mami Pig Charmaine. Ayan po guys. Ayan, mabait po siya guys. Ayan, yung aking Mami Pig guys. <clears throat> Saka guys, ito po yung aking baboy guys nga isa. Ayan. Bali dalawa lang po sila guys kasi po ay wala pa po tayo sa budget. Ayan. Mabait lang po siya. Oh, ayan. Imbis nakakain, ayun. Nakahiga po kumain guys. Ayan. <clears throat> Ito po yung aking manok guys. Oh.
At yun lang po guys, maraming maraming, maraming salamat po sa <clears throat> pakikinig at panood ng aking video. At yun lang po yung aking suggestion guys nga <clears throat> yung malayo sa inyo ay dapat po <clears throat> pabulugan lang po guys. Bali EI nyo po guys. Ito pong aking ginawang inahin guys ay 8 months na po siya ngayon. Ayan. Ayan po guys. Oh. 8 months na po siya. Bali, maghihintay lang po tayo ng 21 days guys. Kung magre-reheat po siya guys ay pabulugan po natin siya ulit. Kung para maghahanap po siya ng barako. Pero pag hindi na po guys, hindi na po siya guys nga maghahanap ng barako ay tuloy-tuloy na po yun guys na sa kanyang pagbubuntis. Ayan. Tuloy-tuloy na po ito sa kanyang pagbubuntis. Bali, maghihintay na lang po tayo ng 110 to 114 days guys. <clears throat> Ayan po guys, hindi po siya makagalaw dyan kasi po ay nilagay ko po guys sa kulungan. Ako lang po gumawa nito guys. Medyo ayan po guys, bali baka lang po ito guys na ginawa ko para kang Mami Pig. Ayan. Mami Pig Charmin. Mabait po siya guys. Ayan. Ayan guys. At yun lang po guys. Maraming maraming salamat po sa pakikinig at panonood ng aking video. Maraming maraming salamat po guys. God bless you po.